Hello me! Welcome back sa aking mini vlog. So for today's video, ito pa nga yung ganap ko noong Monday. Medyo late na nga itong upload ko mi, pero eto nga, samahan nyo muna akong buksan itong mga binili ko sa palengke dahil nagpunta nga kami ng mga kananay friends ko doon sa palengkeng malapit sa school. So eto nga't bumili nga ako ng dalawang pirasong boneless na bangus para nga mailuto mamayang gabi. Kinuha ko na nga rin pala muna itong favorite kong strainer na hugasan ng isda slash drainer ng mga <laughs> kung ano-ano. So yan mga mi, kung interested ka dito sa drainer ko ha, alam mo na yung link andun sa comment section. So napakatagal na nga nitong drainer ko na to. Nasa apartment pa kami ay drainer ko na nga ito. So mabalik na nga pala ako mi dito at medyo napalayo na naman ng kwento. Eto nga't lilinisin ko lang muna itong isda na binili ko. So medyo may tinik-tinik pa nga natira dito sa isda na to kaya tatanggal-tanggalin ko pa yan. Tapos pagkatapos ko naman yung linisan ay gugupit-gupitin ko na rin itong bangus. Gusto ko kasi is maliliit nga lang ito kapag ipiprito ko yan mamaya. Medyo maraming tinik nga din pala ako natanggal dyan mga mima ko. Tapos pag ginupit ko nga pala yan ay tatanggalin ko na yung buntot at hindi ko na nga isasama dahil hindi naman din makakain yung buntot kaya itatapon ko na lang. So ito nga't nasa pangalawang isda na ako. So itong isang isda nga pala na ito ay papadala ko nga pala kay tatay. Yung isa naman ay uulamin namin mamaya. So ma-share ko na nga rin pala ang gagawin kong luto dito, Mima. So gagawin ko nga pala itong bistek na bangus. So siguro naman marunong din naman kayong magluto ng bistek na bangus kaya hindi ko na nga muna i-share yung pagluluto nito. So napakadali lang din naman at napakasarap nga kapag ginawa mo ng bistek itong bangus. So una nga ang gagawin mo, ipiprito mo muna yan. Tapos saka mo siya lalagyan ng sauce at saka ng sibuyas na puti. So yan mga mi, at nagugupit-gupit na nga ako dyan. Buti nga't medyo matalim-talim pa nga itong gunting ko na medyo matanda na rin. So nasa apartment pa nga din ako, gunting ko na rin yan. At nabili ko lang nga pala yan dito kay Orange Up sa Daiso store. Sa paggupit-gupit ko naman mi nitong bangus, ay hinahati ko nga lang muna to sa gitna tapos nga gugupitin ko na lang sa tatlo para nga medyo cute lang yung gupit niya or yung hati niya. So magiging 6 na piraso yung isang bangus. O diba marami. Tapos after nyan mga mi, huhugasan ko na nga yan at ilalagay ko nga lang muna dito sa container dahil mamayang gabi ko pa nga ito lulutuin. Matapos ko nga mailagay yan dito mga mi, ilalagay ko muna yan sa ref. Tapos mamaya ko na lang yan ilalabas kapag iluluto ko na nga dahil maaga pa naman. After naman yan mga mi, eto naman ang aasikasuhin ko yung mga gulay na nabili ko sa palengke. So bumili nga ulit pala ako ng pangsopas at magsosopas na naman ako at saka pansahog nga sa sinigang. Tapos sibuyas na puti lang ulit yung binili ko dahil nga magbibistek na bangus ako mamaya.
Eto nga pala lahat mga mi yung binili ko. Bumili lang ako ng labanos, carrots, tapos ng repolyo. Bumili rin ako ng kamote, yan para ilagay ko naman sa nilaga. Nakakasawa din kasi kapag puro na lang patatas yung nilalagay. So para maiba naman. At iaayos ko na nga yan dito sa drawer ng lagayan ko ng gulay dito sa ref. Ayan mga mi, at inaayos ko na nga yan dito sa drawer. So ito nga talaga yung masarap sa pakiramdam kapag nakakapag-stock tayo kahit kaunti lang, kahit sapat lang sa isang linggo ay masaya na nga tayong mga nanay dahil alam natin na may mailuluto na naman tayo. So paano mga mi, puputulin ko na ulit ang ating vlog. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you for watching. Bye!